Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 746 hanggang 750. Kabanata 746. Pagkatapos magsalita, tumalikod si Isaac at umalis. Umupo si Regnar sa lugar, tahimik na umiiyak, tinakpan ang kanyang mukha. Ang dignidad ng buong buhay ay natapakan ngayon. Ano ang ibig sabihin ng mabuhay para sa layuning ito? The point is, paano niya mabubuo ang pamilya Wade? Kahit na ang puot na ito ay kasing lalim ang dagat ngayon, walang paraan para mabayaran ito. May mas masakit pa ba dito? Oo nga pala, meron pa. Sa seksyon ng mga abiso, ang crosstalk sa pagitan ng pamilya Leo at ng kanyang anak ay nananatili pa rin kumakalat sa YouTube. Ngayon ay umabot na sa mahigit 3 milyon ang bilang ng likes, which is halos sa buong internet. Makalipas ang 10 minuto, dalawang helicopter pilot at isang mekaniko ang sumugod sakay ng taxi. Sa wakas ay nakita ni Regnar ang tagapagligtas ng kanyang buhay. Nauna siyang pinasakay ng tatlong tao at ang kanyang anak na si Roger, at pagkatapos ay ang limang patay na aso sa loob ng kotse. Hinila sila ng driver sa palaruan ng elementarya kung saan ang helicopter ay nakalapag. Nakuha ng tatlong tao ang lahat ng pitong tao. Pagkatapos nito, ang helicopter ay lumipad sa dilim at nagmamadaling pumunta sa Suzhou. Nang dumating ang pamilyang Wu at ang kanyang anak sa Ores Hill, dumating sila sakay ng pribadong jet. Sila ay napaka-high profile at mayabang. Pero sinong mag-aakala na pag-alis nilang dalawa, ay nabalian sila ng kamay at paa at dumanas ng kahihiyan, parang asong naulila. Sa kabin ng eroplano, sina Regnar at Roger ay tumingin sa magandang view ng Ores Hill habang umiiyak. Walang nag-akala na ang paglalakbay na ito sa Ores Hill ay magtatapos ang isang malungkot na sitwasyon. Matagal na umiyak ang mag-ama, at tuluyang naibsan ang kanilang emosyon. Si Roger, hinawakan niya ang kanyang naputol na kamay at galit na sinabi, "Dad, hindi ko maintindihan. Ang basura na si Charlie ay manugang lamang ng isang maliit na pamilya. Paano siya naging kasing lakas ni Zizhao Jones, at silang lima ay hindi niya kalaban?
Gaya ng sinabi niya, galit niyang sinabi, "I don't know why, I always have a feeling, na pinupuntirya tayo ng pamilya Wade, hindi dahil nasugatan ni Zizhao Jones ang mga tao ng Shangri-La, ngunit parang tinutulungan ng pamilyang Wade si Charlie." Maputla ang ekspresyon ni Regnar, at sinabi niya, "Masyado kang nag-iisip. Live-in son-in-law lang si Charlie. Paano siya magkaroon ng personal na lakas? Maaaring nagpraktis siya sa isang eksperto dati, ngunit talagang imposible siyang magkaroon ng anumang kinalaman sa pamilyang Wade." Sabi ni Roger, kung gayon bakit siya tinulungan ng pamilya Wade? At siya ay may apelyidong Wade, malayong kamag-anak ba siya? Umiling si Regnar at sinabi, "Nakikita mo ba kung gaano kahusay na pinoprotektahan ng pamilya Wade si Charlie? Kahit na ang mga security guard at lobby manager ay hindi pinapayagan ng sinuman na mangbuli, at kaya pa nilang ibaling ang kanilang mga mukha sa pamilya Wu, sa kadahilanang ito. Kung si Charlie talaga ay kabilang sa pamilya Wade, isang malayong kamag-anak, bakit papayag ang pamilya Wade at panoorin siya bilang live-in na manugang sa Oris Hill?" Kaagad, sinabi ni Regnar, "Narinig ko na itong si Charlie ay labis na napahiya sa pamilya ng kanyang asawa. Ang pangunahing punto, ang pamilya ng kanyang asawa ay hindi kahit isang third-rate na pamilya. Kung siya nga talaga ay malayong kamag-anak ng pamilya Wade, dapat ang pamilya Wade ay kumilos at ilagay ang pagsunod sa pamilya ng kanyang asawa." Sa pagsasalita tungkol dito, nagsisi si Regnar sa kanyang puso at sinabi, "Kung alam kong si Charlie ay may personal na lakas, dapat pinakilos ko ang isang dosina o 20 masters. Gagawin ito minsan at para sa lahat. Napakaraming gulo sa likod." Nang banggitin niya si Charlie, nakaramdam ng pait si Roger sa kanyang puso, at nagmadaling nagtanong. "Dad, ano ang susunod nating gagawin kay Charlie? Lahat ng bagay ngayon ay dahil sa Charlie na yon. Kung hindi, para i-abolish niya si Zizhao Jones at ang limang basura, hindi nila maaaring saktan si Isaac. Hindi rin sila ma-offend ng pamilya Wade. Siguradong hindi nila siya mapapatawad." Malamig na sabi ni Regnar. "Ang kasalukuyang sitwasyon ay hindi pabor sa atin. Ito ay hindi matalinong hakbang para harapin si Charlie ngayon. Pagbalik namin sa Susho, mananatili tayong mababa ang profile ng ilang sandali, at hintayin na lumipas ang kaguluhan, at pagkatapos ay isaalang-alang ang pangmatagalan na plano." Nagulat si Roger at sinabing, "Dad, pinatay ni Charlie ang pamilya Wu sa harap ng mga tao sa buong bansa, kakalimutan mo na lang." Sabi ni Regnar na may malamig na mukha, "Paano ito makakalimutan? Kahit sinong maglakas loob na manakit sa ating pamilya Wu, ay dapat magbayad ng halaga ng kanilang buhay."
Kailangang harapin si Charlie para maputol ang kanyang kamay. Dapat kong hayaan siyang magbayad para sa kanyang dugo ang mga kamay. Hayaan mo siyang mamatay na walang malilibingan. Kabanata 747. Bago magluto si Charlie, tumawag si Stephen Thompson, at sinabi sa kanya na ang lokal na operasyon ng YouTube ay nabili na. Binuksan niya ang YouTube at nakitang naibalik na ang video, at ito nga ang unang makikita sa screen para sa lahat ng user. Ang bilang ng mga likes ay mabilis na lumaki, at ngayon ay lumampas na sa 5 milyon. Ito ang nagpapasaya sa kanya. Ang gusto niya ay ang pakiramdam na ito. Mukhang hindi talaga komportable ang pamilya Wu ngayon. Itong video na ito ay saglit lang na nawala sa YouTube. Ang pamilyang Wu ay dapat hindi komportable, ngunit tiyak na wala silang gagawin. Nang handa na ang pagkain, iniligpit ni Charlie ang kanyang mobile phone, at lumabas sa kusina na may pagkain. Noon lang niya nalaman na nakauwi na ang kanyang asawa na si Claire, at nakaupo sa sala habang nakatingin sa phone. Hindi lang si Claire ang nakatingin sa kanyang cellphone, pati na rin ang kanyang biyenan na si Jacob, at ang kanyang biyenan na si Elaine. Napabuntong hininga si Elaine habang nanunod. Talagang matapang ang pamilya Leo, hindi ba sila kayang patayin ng pamilyang Wu? Mukhang kinakabahan si Claire. Nakilala niya si Liu Ming sa video. Ang kawawang nakabitin sa noo ni Liu Ming ang kanyang pinanood. Noong pumunta siya sa hot spring, kasama ang kanyang asawang si Charlie at si Elsa. Nagkaroon sila ng kaunting alitan ni Liu Ming sa parking lot. Maya-maya, biglang dumating si Mr. Orville at tinulungan si Charlie na bugbugin si Liu Ming ng malubha. Nang maglaon, si Charlie din ang humiling kay Mr. Orville na iukit ang mga salitang, kawawang nakabitin, sa kanyang noo. Ngayon, sa video, ang ama ni Liu Ming ay may nakaukit na, ama ng kawawang nakabitin, sa kanyang noo. Naisip niya si Charlie ng biglaan, at naramdaman niyang tila ang bagay na ito ay may kaugnayan kay Charlie. Kaya naman, nang makita niyang palabas ng kusina si Charlie na may dalang pagkain, nagmamadali siyang naglakad papunta sa kanya, at tinanong siya sa mahinang boses. Charlie, sabihin mo sa akin ang totoo, sumasalungat ka ba kay Liu Ming at ng kanyang ama? Hindi, nagsinungaling si Charlie, hindi ko pa sila nakikita. Talaga, kumunat ang noo ni Claire, naalala yon nang makita niya si Charlie sa kotse ni Warnia, hindi niya maiwasang magselos. Kaya nagtanong siya sa mahinang boses. Kung gayon, tatanungin kita, noong lumabas ka ng umaga, bakit sinusundo ka ni Miss Song?
Natigilan si Charlie at agad na sinabi ng seryoso. Pumunta siya para sunduin ako. Dahil inimbitahan ako sa piging ng kaarawan ng kanyang lolo. Talaga, hindi makapaniwala si Claire. Nagmamadaling sinabi ni Charlie, bakit ako magsisinungaling sa'yo? Di ba sabi ko sa'yo may kaibigan ako na nagdiriwang ng kanyang kaarawan? Siya ang old master ng pamilya ng Song. Nagkaroon ng lasa si Claire sa kanyang puso at nagtanong, bakit napakabait ni Warnia sa'yo? Nagmaneho pa siya papunta sa bahay para sunduin ka. I think binuksan pa niya ang pinto ng kotse para sa'yo. Ito ay napakagalang. Gusto ka ba niya? Ha? Tumawa si Charlie at sinabi, Honey, sino ang asawa mo? Isang basahan na hindi nagkaroon ng trabaho, at isang hangal na ipakita sa iba ang feng shui. Ngunit hindi nila ginagawa ang pamilya Song na gusto nila. Anong klaseng pamilya ang pamilyang Song? Ang unang pamilya sa Ores Hill. Isipin kung paano sila makatingin sa akin, not to mention, ako ay may asawa. Sa Ores Hill, walang hindi nakakilala sa akin, ang malambot na hari ng bigas. Nagmamadaling sinabi ni Claire, huwag kang masyadong mapangahas sa iyong sarili. Ngumiti si Charlie at sinabi, hindi ko sinisiraan ang sarili ko. Hindi ba ito ang katotohanan? Maraming tao ang nakikita ako bilang basahan na basura, kumakain ng malambot na kanin at manugang. Actually, ako ay nasanay na sa mahabang panahon. Taimtim na sinabi ni Claire. Anyway, asawa kita, hindi ka basura, hindi ka kumakain ng natira. Tumango si Charlie at sinabi, alam ng asawa ko kung paano ako pahalagahan. Sa tingin ko sa Ores Hill, ang taong higit na nagpapahalaga sa akin ay ikaw. Kabanata 748. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Charlie, so nakita mo si Miss Song, bakit siya magkagusto sa isang basahan na tulad ko? Hindi napigilan ni Claire na sabihin. Pero sa tingin ko ay iginagalang kanya talaga. Kinuha niya ang inisyatiba na bumaba sa kotse at pagbuksan ka ng pinto. Ngumiti si Charlie at sinabi, nirerespeto niya ako dahil naniniwala sa akin ang kanyang lolo. Tumatanda na ang kanyang lolo, at mas naniniwala siya sa kapalaran at kapalaran ng Feng Shui. At ako ang pinagkakatiwalaan niya, kaya nirerespeto niya ako. Natural, ang apo niya ay dapat maging magalang din sa akin. Kapag pinabayaan niya ako, sisisihin siya ng lolo niya. Bahagyang tumango si Claire. Mukhang kapani-paniwala ang paliwanag ni Charlie. Lahat ay masasabi at maipaliwanag. Sa pag-iisip nito, napawi niya ang maraming pagdududa sa kanyang puso. Sa totoo lang, bad mood siya buong araw ngayon. Sa pamimili kasama si Elsa, tila hindi rin siya interesado at nag-aalala.
Ang pangunahing dahilan ay parati niyang nararamdaman na parang may ibig sabihin talaga si Warnia kay Charlie. Kung hindi, babae ang may pinakamalakas na sixth sense. Nakatingin lang siya sa malayo at naramdaman niya na parang may gusto si Warnia kay Charlie. At talagang tama ang hula niya. Sa kabutihang palad, mabilis na nagreact ang utak ni Charlie, at agad niyang inalis ang mga pagdududa nito ang kanyang puso. Sa katunayan, alam ni Charlie ang pagmamahal ni Warnia sa kanya, sa kaibuturan ng kanyang puso. Hindi rin naman siya tanga, marami rin siyang nararamdaman. Nakikita niya na dapat si Warnia ay may puso para sa kanya, at ang intensyon na ito ay napakalakas. Siyempre, wala siyang iniisip na ipagkalulo si Claire, kaya para kay Warnia, palagi niyang ginawa ang magpanggap na tanga, nagkukunwaring nalilito. Sa kabutihang palad, si Warnia ay mas matikas at hindi nagkusa na ipahayag ang kanyang nararamdaman. Kaya binigyan niya ito ng puwang upang magpanggap na nalilito. Sa oras na ito, mas gumaan ang pakiramdam ni Claire at sinabing, "Ikaw, huwag kang masyadong makisalamuha sa mga taong ito sa hinaharap. Kapag pinaniwalaan ka nila, hahawakan ka nila, at kapag hindi sila naniniwala sa iyo, itatapon ka nila. Kung mawala ka sa kanila, kung sila talaga ay gusto kang itapon, malamang na magdusa ka ng malaking kawalan." Mabilis na tumango si Charlie at seryosong sinabi, "Honey, huwag kang mag-alala, susubukan kong panatilihin ang lumayo sa kanila sa hinaharap." Nang makita ang kanyang taos-pusong saloobin, medyo gumaan ang loob ni Claire. Sa pagkakataong ito, lumapit ang biyenang si Elaine dala ang kanyang cellphone. Bumulong na naiinip kay Charlie, "Hindi pa ba tayo kakain? Nauubusan ka araw-araw ng walang sheet, at lahat tungkol sa grocery shopping at pagluluto ay naantala. Ako at ang ama mo ay naghihintay na ng matagal." Nagmamadaling sinabi ni Charlie, "Mom, may mali ngayon, pero makatitiyak ka na hindi ko ipagpaliban ang pagbili ng mga gulay at pagluluto sa hinaharap. Mas mabuting tandaan mo ang sinabi mo." Malamig na sumimangot si Elaine, puno ng discomfort ang mukha. Sa katunayan, noon pa man ay naiinis na siya kay Charlie, dahil sa hiniling nito kay Lian na ibigay ang pera sa Project Hope. Mayroong 2 milyon sa kanyang pag-aari, ngunit ngayon ito ay ganap na nawala. Wala siyang pera ngayon, at hindi makalabas at makapaglaro sa matatandang kapatid na babae. Kaya lang niya mag-isa sa bahay araw-araw, para magtampo lalo na kay Charlie. Sa pagkakataong ito, lumapit si Jacob at biglang nagtanong, "Nga pala, Charlie, kailan matapos ang Thompson First Class Villa?" Kabanata 746-750.
Nang tanungin ni Jacob ang tungkol sa villa, talagang gusto niyang tulungan si Charlie. Alam niya ang ugali at personalidad ng kanyang asawa, at kamakailan lang ay kinuha nito ang pulbura. Kaya natakot din si Jacob na mahuli niya si Charlie, at patuloy na nanunuya sa kanya. Sa mata ni Jacob, ang kanyang manugang ay talagang nagligtas ng kanyang buhay ng paulit-ulit, kaya siya ngayon ay tinatrato si Charlie bilang isang tunay na manugang. Dagdag pa, sabi nga, ang manugang ay kalahating anak. Kaya nang makita niyang si Charlie ay pinagalitan ni Elaine, siya ay naawa sa kanyang manugang. Gayunpaman, nang magtanong siya tungkol sa villa, biglang naakit ang atensyon ni Elaine. She looked at Charlie and blurted out, "Oh, kailan matapos ang renovation ng villa, at kailan pwedeng lumipat? Kapag lumipat tayo, ako ay kukuha ng hiwalay na silid na may isang mahjong machine, upang ito ay masakop ng aking mga kaibigan. Hiniling ko sa aking kaibigan na maglaro ng mahjong sa aking villa." Naisip ni Charlie sa sarili, naglalaro ng mahjong. May pera ka pa ba? Nakatira sa malaking villa, na nagkakahalaga ng higit sa 100 milyon, nag-imbita ng mga kaibigan na pumunta sa bahay, upang maglaro ng mahjong. At pagkatapos ay hindi mo kayang mawala ng 2,000. Hindi ka ba nahihiya? Gayunpaman, tiyak na hindi niya ito masasabi ng direkta sa kanyang biyenan. Sa pag-iisip nito, hindi nag-abala si Charlie na maging pamilyar sa kanyang biyenan, at sinabi ng mahina. Nagkita kami ni Solomon White kanina. Sabi niya, natapos na ang renovation ng villa, pero wala pang mga kasangkapan at kagamitan. Kung gusto nating lumipat, maaari tayong bumili ng ilang mga kasangkapan. Ilagay ang mga gamit sa bahay, at pagkatapos ay maaari nang lumipat. Tuwang-tuwa si Jacob nang mabalitaan niya na pwede nang tumira sa villa. Excited din si Elaine sa gilid, natatawang nagsabi, "Okay, okay, okay. Sa wakas, ako ay makakaalis na rin sa sirang bahay na ito." With that, bigla siyang gumaling. Bumili ng furniture at appliances. What the hell? Wala bang anumang kasangkapan o appliances ang villa? Ang lahat ng pera ay na-donate sa Project Hope dahil kay Charlie, kaya, anong uri ng pagbili ang maaari nilang gawin? Sa pag-iisip nito, agad na naging pangit ang ekspresyon ni Elaine, at malamig niyang sinabi. Sobrang dami ng Solomon White na yan, kaya binigay ang mga mamahaling villa, pero walang furniture at appliances.
Tayo pa mismo ang bibili? Bakit napakakuripot ng tao na yan? Nang marinig ito ni Claire, nag-atubili siyang nagsabi, "Mom, bakit ka ganyan? Niregaluhan na tayo ng isang villa na nagkakahalaga ng higit sa 100 milyon, hindi ka pa ba nakontento?" Naunawaan kaagad ni Charlie ang desperado na hitsura ni Elaine. Dapat na natakot ang biyenan na malaman ni Claire at Jacob na wala siyang pera. Kaya naman, sadyang sinabi ni Charlie, "Mom, ang binigay ni Solomon White ay villa, hindi mga kasangkapan. Bilang karagdagan, ang mga kasangkapan at kagamitan na ito ay dapat piliin ayon sa personal na kagustuhan. Kung bibigyan ka nila, kung hindi mo gusto, magkakaroon ng maraming kaguluhan. Saan ilalagay ang mga kasangkapan?" Malakas na argumento si Elaine. "Bakit hindi ko gusto ang regalo? Basta libre, gusto ko." Kinuha ni Jacob ang usapan at sinabing, "Nako, okay lang na bumili tayo ng mga furniture na gusto natin. Bukas, pupunta tayo sa tindahan ng kasangkapan para tingnan. Kung mayroon tayong anumang kasangkapan, hindi na natin kailangan ng pera. Ah, kung tutuusin, mayroon pa tayong mahigit na 2 milyon sa pamilya. Ang pagbili ng ilang magagandang kasangkapan at kagamitan sa bahay, ay hindi maaaring gumastos ng higit sa 1 milyon. Biglang nataranta si Elaine at sinabing, "Ano ang bibilhin mo? Huwag mo itong bilhin. Hayaan mo na si Solomon White ang magbigay sa atin." Pagkatapos niyang magsalita, naiinis niyang sinabi kay Charlie, "Tawagan mo si Solomon White. Anong ginagawa mo? Ang sasakyan ay inihatid, paano mo ito madedrive nang hindi nagdadagdag ng tangke ng gas? Hayaan mo siyang pantayan at lilipat tayo." Sinadya ni Charlie na sabihin, "Mom, hindi ito posible. Nagsisisi si Mr. White na hindi niya dapat bigyan tayo ng ganito kamahal na villa. Sinabi niya sa akin nitong nakaraang 2 araw na gusto niyang magbago sa isang mas maliit, at mas bahagyang villa para sa akin. Kabanata 750, What the hell? Nababalisa si Elaine at nagmura. Anong klaseng aso ito? Pwede ba humiling na ibalik ang regalo mula sa isang tao? Binuksan ni Charlie ang kanyang mga kamay. Kung tutuusin, ito ay isang bagay na ibinigay ng iba. Kahit na may magsisi at ayaw itong ibigay, ano ang magagawa natin? Hindi natin kaya na ikumpara sa pamilya White. Galit na sabi ni Elaine, paano magiging ganito? It's a bastard to send the villa without furnitures and appliances. Sabi ni Jacob, okay, dapat makontento ka na rin. Itigil mo ang pag-Twitter dito, ilabas mo ang pera natin. Bibili tayo ng kasangkapan bukas. Pagkatapos bumili ng mga kasangkapan, hahanap ako ng lipat bahay ng kumpanya sa susunod na linggo.
Nataranta si Elaine at sinabing, "Hindi, kung hindi ka nagsasalita tungkol sa kasangkapan, hindi mo ito magagalaw. Ano ang pinagsasabi mo?" Kumunat ang noo ni Jacob at nagtanong, "Bibili ako ng kagamitan para sa ating sarili. Ano pa ang maaari kong sabihin?" Sabi ni Elaine sa gulat. "Ayokong bilhin ito. Kung gusto mong bilhin ito, maaari mo itong bilhin sa sarili mo." Jacob blurted out. "Anong kalokohan ang sinasabi mo? Paano ako magkakaroon ng pera para bumili ng kagamitan? Ibinigay sa akin ng aking manugang ang pera para sa aking hapunan." Ano? Biglang sumabog si Elaine at nagtanong. "Charlie, saan ka kumuha ng 20,000? Sinabi ni Charlie, "Sarili kong pera. Private money." Inis na sabi ni Elaine. "Kung sa bahay ka kumakain, tumira sa bahay namin, at gamitin mo ang bahay namin, naglakas loob ka pang itago ang sarili mong pera. Sabihin mo, magkano ang sarili mong pera, lahat ng iyong ipon." Si Elaine ngayon ay baliw at desperado na kumita ng pera. Pagkarinig na may sariling ipon na pera si Charlie, agad siyang naging gaaman. Walang pakialam na sinabi ni Charlie sa oras na ito. "Mom, hindi ako nag-ipon ng maraming pera para sa akin. Paminsan-minsan, kapag ipinakita ko sa mga tao ang feng shui ay kumita ako ng pera. Hindi ba ito ang binili ko ng 2 BMW? Wala na akong masyadong pera." Nagmamadaling nagtanong si Elaine, "Magkano ang pera mo?" Nagkibit-balikat si Charlie. "Baka wala pang 10,000, 7 o 8,000. Ibigay mo sa akin." Sinabi ni Elaine, "Hindi ka pinapayagang mag-ipon ng isang sentimos ng pera sa hinaharap." Hindi na ito kinaya ni Claire at malamig na sinabi, "Mom, bakit palagi mong binubuli si Charlie dahil sa pera? Hindi madali para sa kanya na mag-ipon ng pera, at kaunti lang ito sa kabuuan. Ikaw ay may pera na higit sa 2 milyon." Hindi nakaimik si Elaine. Paano siya magkakaroon ng higit sa 2 milyon? Kaya galit lang ang nasabi niya. "Bueno, lumipat tayo pagdating ng panahon. Ilipat natin ang lumang kagamitan sa bahay natin, at ito muna ang ating gagamitin." Ha, natigilan si Jacob at sinabing, "Alam mo ba kung gaano kalaki ang villa? May 3 palapag sa ibabaw ng lupa at 2 palapag sa ilalim ng lupa. Ang kabuuang lugar ay higit sa 1,000 metro kwadrado. Mayroong higit sa 100 puntos sa ating lumang bahay. Ilagay ang kapiraso ng furniture." Ano ang ipinapakita nito? Kasabay nito, itinuro ni Jacob ang sarili niyang tela na sofa at sinabing, "Ilagay mo itong sirang sofa sa sala ng Thompson Villa. Ano ang problema mo? Hindi ba ito isang langgam na nakasakay sa elepante?" Si Elaine ay labis na nagkasala at gumawa ng mga malalakas na salita.
Alam mo kung ano ang kalokohan. Nakakatipid ito ng pera. Bumili lamang ng ilang mga kasangkapan at appliances para sa villa. At ito ay nagkakahalaga ng higit sa 1 milyon. Ang paggastos ng napakaraming pera ay para lamang sa walang kabuluhan. Hindi mabubuhay ang mga tao sa buhay nila. Natigilan si Jacob. May vanity siya? Hindi siya mabubuhay? Anong mukha ang sasabihin ni Elaine sa kanya ng ganito?